Pinalawig pa ng Regional Trial Court Tarlac ang Temporary Restraining Order o TRO laban sa pagbawi ng pamahalaan sa Kalangitan landfill. Sa pasya ng korte, inaatasan ang respondents na Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Clark Development Corporation o CDC na ihinto ang lahat ng aktibidad sa nasabing property. Epektibo ang TRO hanggang October 24, 2024. Nauna nang nagbigay ng 72-hour TRO ang korte bago ito nagpataw ng extension. Welcome development naman para sa Metro Clark Waste Management Corporation o MCWM na siyang operator ng landfill ang desisyon ng korte. Aniya, malinaw ang lease agreement nila sa pamahalaan sa 100-hectare property na magtatapos pa sa taong 2049. Sa isang pahayag, iginagalang umano ng CDC ang pasya ng korte, pero nanindigan nito na tapos na ang kontrata ng MCWM at gobyerno nitong October 6. Dudulog naman ang CDC sa Office of the Government Corporate Counsel sa kanilang susunod na hakbang. Nauna nang ikinabahala ang pagkakaroon ng krisis sa basura kung matutuloy ang pagpapasara sa Kalangitan landfill. Sineserbisyuhan kasi nito ang mga LGU sa Central Luzon na nakakakolekta ng mga basura mula sa mga tahanan, negosyo, ospital at iba pang industriya, kabilang na ang major economic zone sa Subic at Clark. Nasa 4,000 tonelada ang basurang itinatambak sa nasabing landfill araw-araw.